Ito ang mundo sa taong twenty fifty. Mamamangha ka sa mga makabagong teknolohiya sa hinaharap. Alright, kamusta mga kaibigan? Welcome sa Arvin Polo T V. Sa taong twenty fifty, ang ating planeta ay isa ng kakaibang planeta. Bakit kamo? Dahil sa mga taong ito, kaliwat kanan na ang mga A I o mga artificial intelligence. Makikita mo na ang A I sa iba't ibang establishmento. Makakabili ka na sa mga grocery store kahit wala ng mga kahera at di ka na dito mahihirapan pang pumila. Lahat na rin ng mga gamit mo sa bahay ay magiging voice recognition system na. Ibig sabihin, magsasalita ka lang at ang A I na ang bahalang gumawa ng mga pinapagawa mo. Ganun pa man, ang A I din ay gagawin na rin lahat ng mga robots. Oo, miski aso at iba pang mga hayop ay gagawin na rin mga robots. Karagdagan pa dito, mga robot na rin ang magsasagawa ng mga gawain sa mga factory. Mga robot na rin ang magsaserve ng mga pagkain sa mga restaurants. At ang malupit pa dito, ang mga police officers ay madaragdagan na rin ng mga robots. Oo, mga robots na ang manghuhuli sa mga kriminal. At isa pa, miski ang mga atleta ay magiging robot na rin. At sa taong twenty fifty, dito na rin tayo kakabitan ng mga sensors para mamonitor o di naman kaya masecure ang seguridad natin ng mga otoridad. Sa makatuwid, computer na halos lahat ang magpapagana sa ating mga tao. Samantala, malaki rin ang magbabago sa computer dahil sa taong twenty fifty, gagamit na tayo ng quantum computers at ito'y binase sa quantum physics. Pero paano ito? Ang mga computer sa taong twenty fifty ay maghahatid na sa atin ng malawakang impormasyon dahil ito ang A I at ang mga tao ay pagsasamahin na. Ang utak natin ay lalagyan na ng computer brain chips at take note, meron na nga nito sa ngayon. At ang halimbawa nito ay ang Neuralink ni Elon Musk. Ayon sa kanya, sa tulong nito ay detected na agad ang kahit anumang karamdaman ng isang pasyente. Dagdag pa, kapag meron ka ng computer chip sa may utak, ay ma-access mo na at makokontrol mo na rin ang computer. Halimbawa, kung wala kang kamay at nilagyan ka ng A I prosthetics na kamay, ay kaya mo na itong ma-access o magalaw na ayon sa gusto mo dahil nakakonect na ito sa computer na nasa utak mo. At isa pa sa mga napakalupit sa taong twenty fifty, makokontrol mo na ang bagay-bagay sa pamamagitan lamang ng utak mo at kaya mo na rin makipag-usap gamit lamang ang brain signals. Astig!
Dagdag pa, ang mga prosthetics din ay mas matibay at mas malakas na rin kumpara sa ating biological parts. At sa taong twenty fifty din, maglilipanan na ang mga prosthetics eyes and ears at para ito sa mga bingi at mga bulag. Sa kabilang banda, sa mga taong ding ito, ang virtual A I ay makikita mo na kung saan-saan. Makakapagsukat ka ng mga damit gamit lamang ang virtual closets at makakapagsagawa ka na rin ng mga meetings sa pamamagitan lamang ng holograms. At ang kapanapanabik pa ay makakapag-travel ka na sa iba't ibang parte ng mundo at miski sa ibang mga planeta habang nasa bahay ka lang. Oo, nasa bahay ka lang pero malilibot mo na ang buong mundo. E ano naman ang mangyayari sa transportation sa taong twenty fifty? Noong taong twenty fourteen ay halos three hundred twenty thousand electric vehicles na ang narehistro sa buong mundo. At ang sumapit ng taong twenty nineteen ay pumalo na ito sa mahigit two point three million. At inaasahan sa taong twenty twenty-five ay aabutin na ito ng sampung milyon. At pag sumapit na ang taong twenty fifty, sinasabing lahat na ng mga sasakyan sa buong mundo ay magiging electric na. Mawawala na ang mga gas station at papalitan na ito ng mga charging station at full charge mo ito sa loob lamang ng sampung minuto. Dagdag pa, ang mga sasakyan din sa taong ito ay hindi na kailangan pa ng driver. At F Y I, ang Tesla vehicles ay meron ng driverless vehicles sa ngayon. Ganun pa man, ang Google din ay nag-i-invest na rin ng bilyong dolyar para sa self-driving technology. Sa makatuwid sa mga taong ito ay magagawa mo na lahat ng gusto mo habang sakay-sakay mo ang pamilya mo sa loob ng sasakyan. At isa pa, ang mga delivery truck din ay meron pa naman. Pero mas pinaganda lang. Magdi-deliver sila ng wala ng mga driver na nagmamaneho. At ngayon, dahan-dahan na nga tayong napupunta sa exciting part. Ang mga drones sa taong twenty fifty ay magiging taga-deliver na rin natin ng mga maliliit na packages. Oo, at ang warehouse nila dito ay nasa himpapawid din. At dagdag pa ang mga taxis, mga buses ay di nadadaan sa mga kalsada dahil lilipad ka nito patungo sa gusto mong puntahan. Pero para kay Elon Musk, naniniwala siya na mas mainam anya na dadaan ang mga sasakyan sa loob ng tunnels. At sa ngayon nga, si Elon Musk ay nagtayo ng kumpanyang The Boring Company. Ang layunin nito ay humukay ng mga tunnels sa ilalim mismo ng mga city. At kapag nagtagumpay ito sa taong twenty fifty, ay libo-libo ng mga tunnels ang makikita natin sa ilalim ng mga city. At ang isa pa sa mga ideya ni Elon ay ang Hyperloop. Isa itong land transportation trains na may taglay na kakaibang bilis na abot ng seven hundred miles per hour. At sa taong twenty fifty, ay sisimulan na itong gawin.
At pag nangyari ito, ang mga eroplano ay mawawala na sa eksena. Pero hindi sila totaling mawawala. Mapapakinabangan pa rin sila lalo na sa pagdi-deliver ng mga kargamento sa iba pang mga kontinente. Ganun pa man sa ngayon, tinatrabaho na ng ilang mga kumpanya ang pagbabalik ng supersonic aircraft. Ito ang craft na hindi airlines. May taglay itong kakaibang bilis at kumpleto ito sa mga high-end features. Pero meron pang mas malupit dyan. At ito ang Starship ni Elon Musk pa rin. At ang layunin nito ay ilibot ang mga tao sa buong mundo na may taglay na kakaibang bilis. Halimbawa, pag nakasakay ka dito ay kapag nasa London ka at pupunta ka ng New York ay aabutin lamang ng twenty-nine minutes ang biyahe mo dito. Ngayon, dumako naman tayo sa enerhiya. Ang ating energy system ay patuloy na nagbabago habang lumilipas ang panahon. At ang solar power ay nabagsak na rin dahil ito sa pabago-bagong ekonomiya at dahil na rin sa pag-improve ng mga makabagong teknolohiya. Sa katunayan, ang presyo ng solar equipment ay bumagsak ng halos eighty-nine percent simula noong twenty ten. At dahil dito, ang bagong solar and wind investment ay naging mas mura na lang kumpara sa gas and coal investment. Sa kabila pa nito, ang renewable energy ay may ginawang kakaibang hakbang. At ito ay ang energy storage. Ito ang system kung saan nakagawa sila ng paraan para ma-store ang mga sobrang enerhiya mula sa hangin at sa araw. Oo, at ang halimbawa rito ay ito. Nilalagak nila dito ang mga enerhiya. Ginagawa nilang materyales ang init, ginagawa naman nilang liquid ang hangin. At sa tulong nito ay maiimbak nila ng mas matagal ang mga enerhiya. At kapag nagtagumpay ito ay malamang sa malamang dito na tayo kukuha ng mga enerhiya. At inaasahan sa taong twenty fifty, kalahati na ng kuryente sa buong mundo ay dito na manggagaling. Ngayon, pumunta na tayo sa space technology. Ang NASA's Artemis program ay naglalayong muling lumapag ang tao sa buwan sa taong twenty twenty-four. At ang SpaceX, Dynetics at Blue Origin ay nakapokus na sa proyektong ito. At pagkatapos ng Moon ay lalapagan din daw nila susunod ang ibabaw ng Mars sa mga taong twenty thirty. Ngayon ang SpaceX ni Elon Musk ay masyadong matindi dahil nagde-develop sila ng Starship rocket. At dahil daw sa rocket na ito, malalapagan na raw ng tao ang Mars sa taong twenty twenty-four na. At ayon pa kay Elon, pag nalapagan na ng tao ang Mars, ay magtatayo sila dito ng mga establishmento at mga taong permanente na ditong titira. At balak niya pa dapat sa taong twenty fifty ay dapat meron na raw syudad sa may Mars. At dapat din daw meron na ditong naninirahan na isang milyong katao. Samantala, ang SpaceX din ay nagde-develop din ng Starlink. At ang layunin naman nito ay lagyan ng libo-libong satellite ang labas ng mundo para di umano lumakas at bumilis ng husto ang broadband internet system sa buong mundo. At take note, ang iba pang mga space company kagaya ng Blue Origin, Boeing, Lockheed Martin at Virgin Galactic ay nagpapaunahan makadiscover ng bagong discovery sa space.
At pag lahat ng mga company ito ay nagtagumpay, ay magkakaroon na rin tayo ng mga kolonya sa buwan. At miski ang space hotel ay di na rin malabong mangyari. Ngayon ikaw, kung bata ka pa, malamang maaabutan mo lahat ito. At kung papalarin kang maabutan ito, alin sa mga teknolohiyang yan ang gusto mong maranasan? Comment down below. Alright, once again, this is Arvin Polo T V. Hindi lang ito basta ikinuwento. Ito rin ay nakakapagpabago ng pananaw mo sa buhay. Thank you and see you on my next video.